Pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nation.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, mga taga Mindanao. Hindi lamang sentro ng pagtitipon at ang pagmamartsa sa Trillion Pisong March ang layunin ng Archdiocese of Cagayan de Oro City kasabay ng mga pagtitipon din sa iba't ibang mga grupo sa buong bansa, kundi ang pagdarasal sa tatlong mga layunin: ang transformation, conversion at ang healing the country. It is a call to faith, hope and love for the Philippines, timang ginamit sa naturang pagkilos. Samantala, dinala kahapon sa San Pedro Square, DavaoCity, ang 100 litsong baka para sa mga partisipante ng Pro-Duterte Rally. Pinarating ni Vice Presidente Sara Duterte na nasa Japan na bukod sa 100 bakang lechon, mayroon pa din umanong mga buhaya na lilitsonin din at ihahain sa mga raliyesta. Sa ibang balitang Mindanao, isinailalim sa state of calamity ang Valencia City bunga ng naranasang mga pagbaha na puminsala sa mga agricultural crops, kabahayan at mayroon pang iniulat na nasawing 6 katao. Habang ang Buluan, Maguindanao del Sur naman ay isinailalim din sa state of calamity dahil na rin sa patuloy na pagbaha bunsod ng mga malakas na mga pag-ulan. Lumikas na ang mga residente sa naturang lugar. Pinasok naman ng tubig baha ang Buluan District Hospital, inilikas sa mga pasyente. Habang ang Municipal Hall naman ng Pagalungan, Maguindanao del Sur ay pinasok din ng tubig baha. Well Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Tingog City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Samantala,